So, yan guys. Yan yung uh, mumunting shop namin dito sa Team J N J. Yan. Yan yung mga gamit namin. So, talagang makalat talaga. <laughs> Kasi nag-uulan. Makikita yung nag-uulan siya. Yan. At yung flooring namin guys, ano lang yan. Uh, lupa lang. Kaya, ay, uh, hindi semento. Kaya tinataas namin yung mga gamit para hindi umulan mo na ng malakas, hindi mababasa. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung mga uh, bagong project namin ngayon. Ito guys yung mga uh, bagong project natin. At yan, papakita ko sa inyo. Ito guys ay uh, pantry cabinet ng isang client namin. So ito siya. Yan. Nasa almost seven feet yung taas niya guys. Ito. Nasa almost seven feet yung taas niya. At yung lapad niya nasa almost uh, sixteen inches. Wala pa yung pinto doon. So paikot yan guys, uh, aluminum cladding and A C P frame na gagamitin natin. So yung frame nito guys ay uh, one three four by one three four na tubular, super white. At yan. May isa pa guys ito. So ayan guys, bali ito naman guys yung uh, pull out drawer na kitchen cabinet. So yan, lapit natin. So ayan guys. Bali may dalawang pinto siya, isa sa uh, sa tangke ng gasol, sa kabila sa rice, rice dispenser sa kabila. Ayan. Saka ito. At sa gilid guys, ito yung pull out drawer na may uh, stainless na ano, lagay ng plato, lagay ng baso. At yung condiments guys. Ito. Yan. Ang materials na ginamit guys, uh, one by two na tubular and A C P frame at aluminum cladding. Ito guys yung guard ko. Yan o. Oh. Sit! Sit! Dash! Yes! So yun lang guys, yung update ko ngayong araw. At share ko lang sa inyo yung shop namin. Yan. So yun lang guys, at maraming salamat. Ingat!